Ang kwentong ibahagi natin ay base sa tunay na buhay. Karanasan ito ng lolo ng tagapakinig natin. Itago na lang natin siya sa pangalang Gani. Taong nineteen ninety-five, Lambunao, Iloilo. Itong mga panahong ito, nakatira sa medyo liblib na baryo, itong si Gani. Pag-aani ng mga mangga ang kanyang trabaho. Wala na siyang mga magulang dahil pareha na yung yumao. Ayon sa mga nakakilala kay Gani, nasa kwarenta anyos na ang ina nito nung isinilang siya sa mundo. Pagtungtong niya ng edad twenty-five, wala na yung mga magulang niya. Kaya nag-iisa na lang siya sa buhay. Kapag walang magpaani sa kanya ng mga mangga, ay ang pinagkakaabala naman niya ay ang pag-alaga ng mga manok na siyang inilaban niya sa mga pasabong. Ayon sa kanya, hindi na mabilang ang talo niya sa sugal, ngunit hindi pa rin niya naisipang tumigil sa pagbabakasakaling darating ang panahon. Siya naman ang magpapanalo at makilala ng taong bayan. Dahil sa lapitin siya ng kamalasan, kaya lahat ng kita niya sa pag-aani ng mangga nauubos sa pagsasabong. Kung saan-saan lugar na rin siya nakarating noon para lamang bumili ng iba't ibang klase ng lahi ng mga manok. Pero walang pinagkakaiba. Talo pa rin siya sa tuwing inilaban niya ang mga ito. Dumating na nga sa puntong halos naisipan niyang bumuo ng grupo sa sabungan upang mandaya sa mga laban. Pero sa tuwing naisip niya yon, natakot siya sa pwedeng kahinatnan ng kanyang buhay. Sa paglipas ng mga taon, halos tumanda na kung tingnan itong si Gani, kahit nasa twenty-seven pa ang edad nito. Wala siyang ibang ginawa noon, kundi magtrabaho at pagsapit ng araw ng linggo, nandun siya sa sabungan. Pero kahit anong gawin niya, bigo siyang manalo sa sugal na yon. Marami na siya noong inilaga ang mga manok sa kanilang lugar. Gawa nung kung kani-kanino siya bumili ng mga manok para ikukondisyon. Sa sobrang pagkaabala niya noon sa ganong bisyo, ay halos hindi na niya naalagaan ang kanyang sarili. Kung titingnan mo itong si Gani, mapagkamalan mo itong isang ermitanyo. Mahaba ang balbas at mga buhok.
Isang araw, habang abala siya sa pagpapakain ng kanyang mga manok, pinuntahan siya ng may-ari ng tindahan sa kanyang bahay na kanyang pinangutangan ng pera niyang pinangsusugal. Hoy, Gani, yung utang mo kailan mo ba babayaran yon? Isang buwan na kaming naghintay sa'yo ha. Ang sabi mo, nung umutang ka bukas na bukas din babayaran mo. Pero ano na ngayon? Lagpas isang buwan na. Gani, kapag hindi mo nabayaran yung utang mo, kukunin ko itong mga nakatali sa mga bakuran mong mga manok. Wika ng may-ari ng tindahan sa baryo. Huwag naman ho, Aling Guillerma. Yan na nga lang ho ang mga tandang ang pag-asa kong makapagbayad sa utang ko sa iyo eh. Kukunin niyo pa. Sa susunod na linggo, babayaran din kita kapag nanalo ako sa sabong. Sagot naman nitong si Gani. E paano kung talo ka na naman? Hindi mo na rin ako mababayaran. Kung ayang pinangsusugal mo, kung yan na lang ang pinambayad mo, hindi na sana ako babalik-balik rito sa baryo na napakaliblib. Sige, pagbigyan kita ngayon. Pero sa susunod na pagbalik ko rito hindi ka pa rin makapagbayad, kukunin ko lahat yung mga alaga mo. Wika nito sabay talikod sa kanyang bakuran. Sa pagsapit ng sabong sa linggo ng unang buwan, kung ano-ano na ang pangkondisyon ni Gani sa mga panabong niyang mga manok. Pinapainom rin niya ito ng katas ng pulot upang mas malakas ang pangangatawan nito sa oras ng laban. Dahil sa may naitabi siyang salapi noon galing sa pag-aani ng mga mangga, kung kaya't paniguradong malaki-laki din ang kanyang mapapanalunan kung sisurtihin siya ng mga araw na yon. Nang sumapit na ang araw ng fiesta kung saan ang sabong, maaga siyang tumungo doon upang makapagpahinga na rin ang kanyang mga manok na dadalhin. Habang nagbabantay siya sa mga manok niya sa sabungan, may naririnig siyang usap-usapan sa mga sabongero doon ukol sa mga mutya at agimat na ginagamit sa sabong. Nang marinig niya ito, halos naging interesado naman siya dahil sa matagal na siyang nangarap na magkaroon ng ganong gamit.
Nagbibigay kasi ito ng hindi masukal na swerte sa isang taong nangangalaga dito, lalo na sa mga sugal. Pero nung lapitan niya ang mga kakilala niyang may paksang pinag-usapan na ganun, nagsisialisan ito nung makita siya nito. Sa takot na baka mahawa pa sila sa kamalasang taglay ni Gani. Nang mapansin ito ni Gani, labis-labis na lungkot naman ang kanyang nadarama. Pakiramdam niya, ayon ng mga ito na parabang may malubha siyang sakit. Hanggang sa nilapitan siya ng tagatadi ng bulang. Uy, Gani, andyan ka pala. Ilan ang dala mong manok ngayon? Wika ng lalaki. Ah, apat lang ho. Bakit? Ikaw bang magtatali ng bulang? Sagot niya. Nako, Gani. Kahit ilan pa yung manok mong dala kung ang makakatapat mo ay ang mga bunggaitang antingero dito, hindi ka mananalo. Sige, ako ang magtatari mamaya pag nakahanap ka na ng katapat. Sagot nito sabay lapit sa mga kaibigan nitong mga sabongero din. Sa pagsapit ng alas diyes ng umaga, nag-umpisa na nga ang mga sultada. Ang makakalaban ng manok niya ay ang batikang magsasabong sa kanilang lugar na hindi pa niya nagagantihan. Ito kasi ang kadalasang nakaharap niya dahil sa gusto niyang makabawi rito. Sa pagpasok niya sa ruweda, marami-rami din ang pumusta sa kanya dahil sa magandang lahi ng manok niyang hawak. Nang akmang bibitawan niya niya ang manok, narinig niyang nagwika ang kalaban niya ng, "Gani, ang sarap ng pulutan namin mamaya. Alagang-alaga yung mga panabong mo." <laughs> Wika nito habang nakangisi na kasama ng mga alagad nito. Hindi naman ito pinansin ni Gani at itinuon na lang niya ang kanyang wisyo sa manok niyang hawak. Pagsalpukan ng mga manok, kitang-kita niya ang pagbao ng tari ng kalaban sa may likod ng kanyang tandang. Pagbunot ng tagakaryo dito, ay halos manlumo itong si Gani nang makita niyang lumupaypay ang liig ng manok niya na agad ikinamatay nito. Paglabas niya ng ruweda, nakita niya ang tagatari niya na nag-aantay sa kanyang paglabas.
Sabi ko sa'yo, Gani, huwag kang basta-bastang lumaban sa mga yan. Sa kagustuhan mong makaganti, yan ang napapala mo. Wika nito sa kanya. Nang marinig ito ni Gani, tahimik lang naman siya habang kinuha pa ang dalawa sa mga panlaban niya. Ang nakalaban niya noon ay ang matandang dayo din sa lugar. Ito ang napili niyang kalabanin dahil sa tingin niya, kayang-kaya ng mga manok niya ang dala nitong mga manok. Matapos niyang iulot ang dalawa niyang panlaban, agad naman niya itong pinalagyan ng tari para mailaban na. Pagpasok niya ng ruweda, pansin niyang napakarami ang tumaya sa kalaban na halos kalahati na noon ang logro na siyang labis niyang ipinagtataka dahil kahit sino ang tumingin, lamang yung pambato niya. Bago inilapag ng matanda ang manok, may ipinahid itong likido sa ulo ng manok nito. Nang makita ito ni Gani, kinabahan naman siya sa kanyang mga nakita. Kadalasan kasi sa mga nakikita niyang gumagawa ng ganun, nagpapanalo yung mga manok nito. Pero kahit ganun pa man ang mga nakita niya, itinuloy pa rin niya ang laban. Paglapag ng mga manok, agad namang tumakbo yung kanya sa may kalaban nito. Pagsugod nito sa kalaban, nagsangkaan kaagad ito. Agad-agad hinawakan ng pambato niya ang kalaban at walang habas itong dinambo ng dinambo. Yung kalaban noon, halos hindi na makita sa ilalim dahil sinakyan ito ng pambato niya. Si Gani naman noon, bahagya ng napangiti. Dahil sa isip-isip niya, nagagawa na niyang manalo. Pero nang pagkaryo ng sentensyador, laking gulat niya nang makita niyang buhay na buhay ang kalaban. Paglapag ng sentensyador, animoy nagkaroon ng pangalawang buhay yung manok ng kalaban. Agad-agad itong bumawi at tumama yun sa may pitso ng pambato niya. Isang tama lang yun pero agad binawian ng buhay yung pambato niya. Grabing pagkadismaya noon ang naramdaman ni Gani dahil sa mga sinapit ng mga alaga niya.
Dahil sa dalawa ang ikinasa niyang laban, napilitan siyang ilaban pa yon sa matandang naging kalaban niya. Subalit maging ang pangatlo niyang manok, wasak yung bituka noon at parihong natalo. Sa kasamaang palad, tatlo sa mga manok niya ang natalo. Bukod sa talo siya, ubos na din yung pera niya. Wala na siyang pamusta sa pang-apat niyang manok. Habang nakaupo siya sa may likod ng bahagi ng sabungan, hawak-hawak niya ang manok niya. Pansin niyang pinagtatawa na naman siya ng kababaryo niya. Kaya, kaya lumipat siya ng pwesto noon, malapit sa may tindahan ng mga inuming nakakalasing. Habang nakatambay siya doon, ay iniisip niya ang mga pinag-utangan niya. Labis-labis naman ang kanyang pagsisisi sa kanyang perang ipinatalo sa sugal. Hanggang sa inalok siya noon ng isang lalaki na isang kondisyon. Ayon dito, ilaban nito ang kanyang manok at sila na ang bahala sa pamusta. Dagdag pa nito na kapag nanalo ang manok niya, bibigyan siya nito ng parte sa pambato niya. Nang marinig ito ni Gani, pumayag naman siya dahil sa isip-isip niya, malaki-laki din ang magiging parte niya kung mananalo nga yung manok niya. Pero makalipas ang isang oras, ay sa kasamang palad ay tabla ang laban. Kaya yung manok niyang namatay, ibinigay sa kanya pabalik ng lalaki. Sumapit ang hapon. Nasa alas singko na yon ng hapon. Naglalakad siya noon pabalik sa kanilang lugar. Pagod na pagod siya noon at halos nanghihina na siya sa gutom. Tapos, ubos yung salapi niya. Habang binagtas niya ang daan, may nasipat siyang isang matandang lasing na biglang nasubsob sa daan. Akala niya, nadapa lang yun, pero paglapit niya dito, humihilik yun. Natutulog pala yung matanda. Patingin-tingin si Gani noon sa paligid at pansin niyang walang kabahay-bahay sa lugar. Iiwanan na sana niya ito sa daan. Pero napagtanto niyang Baka ano ang mangyari sa matanda. At isa pa, lasing yon. Paniniguradong makatulog yon sa daan. Magdamag. Ang ikinibahala lang nitong si Gani, baka madaanan din ito ng ibang lasenggo at saktan o ano pang gagawin dito. Sa hindi malamang dahilan, umupo si Gani sa tabi nito na parabang lolo niyang binabantayan. Kahit nanghina na siya sa gutom, pinili niyang bantayan yung matanda. Hanggang sa sumapit na nga ang dilim. Maya-maya pa, gumalaw yung matanda. Okay pabang ng part two nito dahil maganda to.